Sa nalapit na concert ni Olivia Rodrigo sa Pilipinas, hindi lamang ang kanyang mga tagahanga ang sabik sa kanyang pagbabalik, kundi pati na rin ang bini. Matapos ang kanilang matagumpay na collaboration, muling magkakasama ang dalawang music icons sa isang espesyal na pagtatanghal. Ngunit bago ang engrandeng concert, may isang mahalagang misyon ng bini, ang personal na pagsundo kay Olivia sa paliparan upang iparamdam ang tunay na init ng pagtanggap ng mga Pilipino. Sa Ninoy Aquino International Airport, masayang nakapila ang walong miyembro ng bini sa arrival area. May hawak na isang malaking banner na may nakasulat na, "Welcome back, Olivia! Mahal ka namin!" Bukod dito, may dala rin silang mga bouquet ng bulaklak bilang tanda ng kanilang mainit na pagbati. Sa loob ng van na nakaparada malapit sa gate, hindi mapigilan ng grupo ang kanilang pananabik habang patuloy nilang pinag-uusapan ang muling pagkikita nila ni Olivia. Maya-maya pa, bumukas ang pintuan ng arrival area at lumabas ang isang pamilyar na figura. Si Olivia Rodrigo, nakasuot ng simpleng white crop top at jeans, may suot na shades at may dalang maliit na bag. Nang makita niya ang bini, agad siyang napangiti at masiglang lumapit sa kanila. "Oh my gosh, bini!" Masayang sigaw ni Olivia sabay yakap ng mahigpit sa kanila. "Welcome back, Liv. We missed you so much." Masiglang bati ni Sheena, na halatang hindi mapigilan ng tuwa. "I missed you guys too. It's so hot here, but your welcome is even warmer." Pabirong sagot ni Olivia habang tumatawa. Ngumiti si Colet at iniabot kay Olivia ang isang bouquet ng magagandang bulaklak. "For our special guest, Filipino blooms for Olivia Queen." "Oh, that's so sweet, thank you." Sagot ni Olivia, halatang touched sa sorpresa ng bini. Matapos ang ilang litrato at masayang kwentuhan, sumakay na sila sa van papunta sa hotel ni Olivia. Sa loob ng sasakyan, hindi mapigilan ng international pop star ang kanyang excitement. "So, are you guys ready for our concert? I still can't believe we're performing together." Tanong ni Olivia na nangingislap ang mga mata. "Of course, we've been preparing so much for this. But first, do you have anything you want to do while you're here? Food trip? Beach?" Tanong ni Aiah. "O M G, all of the above. But first, I really want to eat some authentic Filipino food. Any recommendations?" Sagot ni Olivia na parang batang sabik na matikman ang mga lokal na pagkain. Nagkatinginan ang bini at sabay-sabay sumigaw, "Jollibee!" Napatawa si Olivia bago sumagot. "Yes! I was hoping you'd say that. Chicken Joy and Jolly Spaghetti, here I come." Habang binabaybay nila ang daan patungo sa pinakamalapit na Jollibee drive-thru, hindi maikaila ang kasiyahan at sigla sa loob ng van. Habang nag-aabang ng kanilang order, patuloy ang kulitan at kwentuhan tungkol sa nalalapit nilang concert.
Sa simpleng sandaling iyon, mas naramdaman nilang hindi lang sila collaborators, kundi tunay na magkaibigan na sabik makasama ang isa't isa. Ang pagsalubong ng BINI kay Olivia Rodrigo ay hindi lamang isang simpleng pagsundo sa airport. Isa itong patunay ng kanilang tunay na pagkakaibigan, isang pagsasama na hindi lang nakabatay sa musika, kundi sa respeto, kasiyahan at pagmamahal sa isa't isa. Habang papalapit ang concert, isang bagay ang tiyak, hindi lang ito magiging isang ordinaryong pagtatanghal, kundi isang gabi ng musika, pagkakaibigan, at pagdiriwang ng talento ng dalawang artistang pinagbuklod ng iisang pangarap. Habang papunta sa hotel si Olivia Rodrigo kasama ang BINI, hindi lamang pagkain mula sa Jollibee ang kanilang dala. Ang masayang misyon ng BINI ay turuan si Olivia ng mga basic na Tagalog na salita at expressions, isang paraan upang mas mapalalim pa ang kanilang pagkaibigan at ipakilala kay Olivia ang isang mahalagang bahagi ng kultura ng Pilipinas. Ang mga simpleng aralin na ito ay naging isang bonding moment para sa kanila at naging pagkakataon din ito para mapawi ang pagod mula sa matinding excitement ng araw. Habang binabaybay nila ang kalsada papunta sa hotel, nagsimula si Mikha sa pagtuturo ng ilang madali-ali at makulay na mga salitang Tagalog. "Okay, Olivia, ready ka na ba? Let's start with kumain, which means eat," sabi ni ituro kay Olivia ang tamang pagbigkas ng salita. "Kumain, kumain, got it!" Masayang sagot ni Olivia, tila masaya sa bawat bagong salita na natutunan. Hindi nagtagal at si Gwen naman ang nagdagdag ng isang masayang expression. "Saya means happy. So when you're feeling really good, you can say saya," inulit ni Olivia. "Saya, saya, I love it!" Ang kasiyahan sa kanilang mukha ay nagbigay ng aliw sa bawat isa at nagpatuloy ang kasiyahan sa loob ng van. Tila ba hindi na nila namamalayan ang oras habang tinutulungan nila si Olivia na matutunan ang mga salitang Filipino. Si Jhoanna naman, na may likas na humor, ay nagbigay ng isang nakakatawang word. "Buwisit means when you're annoyed, but it sounds funny when you say it with a smile," sabi ni Jhoanna. "Buwisit? Ha ha ha! That's hilarious!" Tumawa si Olivia, sabay sagot ang, "I'll use that next time I get annoyed." Ang pagtuturo ng BINI ay hindi lang nagtuwa kay Olivia, kundi pati na rin sa bawat isa sa kanila. Hindi lang sila nag-aral ng wika, kundi nagkakaroon din sila ng mas malalim na koneksyon bilang magkaibigan. Ang bawat pagtutok sa mga bagong salitang natutunan ni Olivia ay nagpatuloy ng may kalakip na tawa at mga kwento. Si Aiah, na laging handa magturo, ay nagdagdag ng isang popular na expression. Chika means gossip. When you're sharing something interesting, you can say, "May chika ako." "Chika, ha ha ha, I love it," sagot ni Olivia, na mas lalo pang natuwa sa bagong expression. Habang ang iba ay nagtuturo, hindi nawawala ang mga kwento at tawanan na nagpapagaan sa atmosfera ng van. Si Sheena naman ay nagbigay ng isang simpleng ngunit makulay na salita. "Pikon is when someone gets easily annoyed. It's funny when you say it in a teasing way."
Ang pinakamagandang bahagi ng pagtuturo ay nang magsabi si Mikha ng isang espesyal na salita, "Mahal kita." It means, "I love you." It's a very important phrase in Filipino. Si Olivia, na napaka-appreciative sa lahat ng itinuturo sa kanya, ay tumango at sabay na sumagot, "Mahal kita." "Oh, that's so sweet. I love you guys too." Sa simpleng pagsasanay na ito sa loob ng van, hindi lang natutunan ni Olivia ang mga bagong salita, kundi naramdaman din niyang mas malapit siya sa bini. Ang mga salitang itinuro ng bini ay naging simbolo ng kanilang pagnanais na mas mapalalim ang kanilang pagkakaibigan at ipakita ang kanilang pagpapahalaga sa isa't isa. Habang nag-e-enjoy sa masayang usapan, nadama nilang lahat na hindi lang ang musika ang nagbubuklod sa kanila, kundi pati ang mga simpleng sandali ng pagtutulungan at pag-aaral ng isa't isa. Sa bawat tawa, kwento at bagong natutunang salita, natutunan ni Olivia at ng bini na ang pagkakaibigan ay hindi lang nakabase sa isang wika. Ito ay isang pagdiriwang ng kultura, pagkakapwa at pagmamahal. Sa mga simpleng hakbang na ito, naging mas malalim ang kanilang samahan at tiyak na magiging isang hindi malilimutang alaalang tatahakin nila sa kanilang music journey. Habang ang van ay binabaybay ang kalsada papunta sa hotel, hindi lang ang Jollibee na pagkain ang dala ng bini para kay Olivia. Nais din nilang ipakilala sa kanya ang mga paboritong street food na matatagpuan sa bawat kanto sa Pilipinas. Nang makakita sila ng isang tindahan sa gilid ng daan na nagtitinda ng kwek-kwek, tokneneng at calamares, hindi nila pwedeng palampasin ang pagkakataong ipagmalaki ang mga pagkaing ito sa kanilang bisita. Bumaba sila ng van at agad na tinutulungan si Olivia na magtangkang matikman ang mga pagkaing ito. "Olivia, you have to try kwek and tokneneng," sabi ni Gwen habang tinuturo ang mga fried quail eggs at hard-boiled eggs na nakabalot sa makulay na batter. "Kwek-kwek and tokneneng are very popular here." Masaya naman si Olivia at sinubukan agad ang mga ito. "Wow, this is so good," saad ni Olivia habang tinatamasa ang crispy at malasa nitong texture. Habang abala sila sa pagkain, si Sheena naman ang nagbahagi ng kasayahan ni Olivia sa pagkain ng calamares. "Calamares," sigaw ni Jhoanna. "You have to try it too." At agad naman tinikman ni Olivia ang fried squid. "This is amazing. I love seafood." Napaka-excited ni Olivia at hindi na matitinag ang kasiyahan sa kanyang mga mata. Habang sila ay kumakain, isang pangyayari ang nagdala ng mas marami pang kasiyahan. Ang mga Blooms, ang fans ng bini, na dumaan sa kalsada at nagsimula ng E. Ang salitang E ay isang tawag na ginagamit ng mga fans upang ipakita ang kanilang pagmamahal sa kanilang idolo. Nang marinig ito, hindi pwedeng palampasin ng bini ang pagkakataong turuan si Olivia kung paano magsabi ng E. Si Sheena ang unang nagturo kay Olivia. "Olivia, you just say E like this and raise your arms." At sabay nilang ginawa ito.
Si Olivia, na hindi na napigilan ang saya, ay sumigaw ng A kasama ang bini at ang mga Blooms. Hindi nagtagal, nagiging masaya sila sa tuwa, habang ang mga fans ay sumasabay at nagsasaya sa bawat sigaw nila. Ang masayang pagtuturo ng bini kay Olivia ng mga pagkaing Pinoy at mga kasayahang kultural na ito ay hindi lamang simpleng bonding moment, kundi isang simbolo ng kanilang pagkakaibigan at paggalang sa isa't isa. Sa bawat kagat ng kwek-kwek, tokneneng at calamares, at sa bawat A A na nilabas nila, hindi lang nila ipinakilala ang mga pagkaing Pilipino kay Olivia, kundi pati na rin ang isang bahagi ng kultura at kaligayahan ng buhay sa Pilipinas. Ang simpleng pagkain, tawanan at pagtutulungan sa magkaibang kultura ay nagpatibay sa kanilang relasyon at nagbigay ng bagong alaala na tiyak nilang dadalhin sa mga susunod nilang araw ng pagbuo ng mga bagong karanasan. Pagdating nila sa hotel, nagpahinga muna si Olivia at ang mga miyembro ng bini pagkatapos ng isang buong araw ng biyahe at mga aktibidad. Bandang nine ng gabi, nagdesisyon si Olivia na bisitahin sina Mikha at Aiah sa kanilang kwarto. Gusto niyang magtagal pa kasama ang grupo at magsaya pa sa natitirang oras ng gabi. "Hey, how about we go to Jhoanna and Stacey's room?" Tanong ni Olivia kay Mikha at Aiah habang nakangiti. "Let's just hang out and enjoy the night." Hindi na nagdalawang isip sina Mikha at Aiah at agad silang pumunta sa kwarto nina Jhoanna at Stacey. Ngunit hindi pa doon nagtatapos ang kasiyahan. Matapos ang ilang oras, nagdesisyon silang magtuloy sa kwarto nina Gwen at Sheena. Patuloy silang naglakad mula sa isang kwarto patungo sa isa pa, nag-enjoy sa bawat sandali ng pagsasama. Sa huli, nagtapos sila sa kwarto nina Colet at Maloi kung saan nagpasya silang maglaro ng Truth or Dare, isang laro na paborito nilang gawin upang magsaya at magbonding. Ang gabi ay puno ng tawanan, mga lihim na ibinunyag, at mga daring na challenges. Ngunit habang tumatagal, napansin ng lahat na ang mga tanong at dare ay naging mas personal at mas seryoso. Isang pagkakataon, tumahimik si Olivia at nagsalita. "Sometimes, it's hard, you know, with the bashers online." Ang kanyang boses ay may halong kalungkutan. "You think you're doing fine, but then you see those hateful comments, and it really gets to you." Narinig ng bini ang bawat salitang iyon at agad nilang naisip na pareho lang sila ni Olivia sa nararamdaman. Alam nila ang pakiramdam ng panghihina at pagsubok dahil sa mga negatibong komento sa online na nangyayari sa kanilang buhay. "We understand how you feel, Olivia," sabi ni Mikha na may malasakit na tingin. "We've all been through something similar. It's tough, but we have to remember that those comments don't define who we are." Si Aiah, na nakaranas din ng mga hamon dulot ng mga kritisismo, ay nagdagdag. "Like Mikha said, we can't control what others think, but what matters is how we see ourselves and the love we get from people who truly care."
Habang nagsasalita sila, naramdaman ni Olivia na unti-unting nawawala ang bigat na nararamdaman niya. Sa gabing iyon, natutunan niyang hindi siya nag-iisa at maraming taong nagmamahal at sumusuporta sa kanya katulad ng nararamdaman ng bini. Nagpatuloy ang kwentuhan ng grupo. Nagbukas sila ng mga karanasan tungkol sa mga pagsubok sa kanilang industriya, mga kwento ng mga positibong aspeto ng kanilang buhay, at pagmamahal na natamo nila mula sa kanilang mga fans. Sa mga sandaling iyon, naging mas malalim ang samahan nilang lahat. Hindi lang sila naglaro ng games ng gabing iyon. Nagbukas din sila ng kanilang mga puso, nagbigay ng suporta at pagmamahal sa isa't isa. Si Olivia ay nakaramdam lakas at kaginhawahan mula sa mga kaibigan niyang hindi lang nakikinig, kundi talagang nakakaintindi sa kanyang pinagdadaanan. Sa pagtatapos ng gabi, napagtanto ni Olivia na ang tunay na lakas ay nagmumula sa pagkakaroon ng mga kaibigan na handang magsuporta, hindi lang sa masaya, kundi lalo na sa mga oras ng pagsubok. Dumating siya sa Pilipinas para sa isang collaboration with bini. Ngunit umalis siya na may mas malalim na koneksyon sa grupo at ang saya ng pagiging bahagi ng isang pamilya na magkasama sa hirap at ginhawa. Lumipas ang ilang araw ng kasiyahan at bonding at dumating na ang pinakahintay-hintay na araw, ang araw ng concert ni Olivia Rodrigo at bini. Pagkatapos ng mga masayang sandali at kwentuhan, dumating na ang pagkakataon para mag-perform si Olivia sa harap ng mga fans sa Pilipinas kasama ang bini. Habang papalapit na ang araw ng concert, ramdam na ang excitement at kaba sa lahat. Ang buong venue ay puno ng mga Blooms, ang mga fans ng bini, pati na rin ang mga tagahanga ni Olivia, na sabik na sabik na makita ang kanilang mga idolo sa stage. Ang mga miyembro ng bini ay magkasama backstage, naghahanda para sa malaking gabi. "Are you excited?" Tanong ni Mikha kay Olivia habang pinapalakas nila ang kanilang loob bago mag-performance. Si Olivia, nasanay na sa mga kasama niyang bagong kaibigan at ka-collaborate, ay ngumiti at tumango. "I'm so excited and so grateful that I get to share this moment with all of you." Sa bawat hakbang nila sa stage, ramdam na ramdam ang saya at saya ng bawat isa. Si Olivia at ang bini ay sabay na nag-perform, ipinakita ang kanilang galing sa musika at ang pagmamahal nila dito. Ang kanilang synergy sa stage ay kitang-kita at ang suporta ng bawat isa ay mas lalo pang nagpatingkad sa kanilang performance. Sumabog ang crowd nang magsimula si Olivia magkantang Driver's License at Good For You, habang ang bini naman ay nagsasaya at nagsasabay sa kanta, na para bang hindi lang sila mga co-artists kundi tunay na magkaibigan na nagkakasama sa isang napakagandang sandali.
Habang umaawit at nagpi-perform si Olivia, nakikita niya ang pagmamahal at suporta ng mga fans ng bini at naramdaman niyang hindi lang siya nag-perform para sa concert, kundi isang special na pagdiriwang kasama ang mga kaibigan. Matapos ang concert, nagtipon-tipon ang lahat sa backstage. Pagod man, ang saya at kasiyahan ay muling naramdaman. Lumapit si Olivia sa bawat miyembro ng bini at nagpasalamat. "Thank you so much, bini. This has been such an unforgettable experience. You guys are amazing." Si Jhoanna, ang leader ng bini, ay sumagot, "We've learned so much from you, Olivia. It's been such a fun experience performing with you." Habang ang iba pang mga miyembro ay nagsabi rin ng kanilang pasasalamat. Sa mga sandaling iyon, naramdaman nila na hindi lang sila mga artistang nagtutulungan sa isang proyekto. Sila ay naging pamilya na mayroong mga karanasang magkakasama, pagmamahal at suporta na hindi matutumbasan ng anumang concert o performance. Habang natapos ang gabi, nagdesisyon silang mag-celebrate pa at magkasama pa ring magdiwang sa napakagandang karanasang iyon. Napagtanto nila na ang tunay na halaga ng kanilang paglalakbay ay hindi lamang ang concert o performance, kundi ang mga tunay na pagkakaibigan na nabuo nila sa isa't isa, isang karanasang hindi nila malilimutan.